Hello guys!
Hello guys, ito kami ulit sa bukid. Ayan si Papa ko. Ito ako. Sandalo ko. Yes sir.
Punta pala kami doon sa may kalabaw guys dahil nga sobrang dami ng isda doon.
Oo nga.
Pero maliliit lang kasi. Kaya sinama lang natin tong lambat para may pangulam. Kasi nagre-request yung bata na maglalambat daw kami. Kaya yan.
Nakita ko yung isda. Oh guys.
Ang dami.
Ang dami. Di nakita ni Papa ko guys. Ito na kape. Bye bye guys. Hello guys. Ito kami sa bukid. Kumuha kami ng pagkain ng kalabaw. Ayun ng tubig. Meron likod ang biyari.
Oh. At ayan na nga guys, yung kalabaw natin ay binigyan na naman natin ng damo. Ayan, nakain niya na. At dito na lang tayo maglambat guys kasi ang daming isda dito guys. Dre.
Oh. Ah!
Hi guys, dadagdagan pala natin yung pagkain ng kalabaw guys. Dito lang tayo magdadamo sa tabi niya. Dito guys. Oh.
Dapat ko layar janitor. Ore. Karudena. Itong ng janitor ko guys. Malaki siya. Ito pa siya. Si Papa ko. Ito ng kalabaw kami. Itong ng janitor fish. Nakita ko. Guys, bye guys. Yari janitor niya.
Yan guys, tuwang-tuwa na naman yung bata na yan dahil nakakuha tayo ng janitor fish. Anong masasabi mo dyan, Dre?
Ito, janitor fish. Ayong batang kami.
At tinaan pala muna natin yung lambat guys para bukas ay kukunin natin. Para may makuhang isda na naman.
Eh, kunin namin.
Paalis na nga kami guys dito sa Kalabaw. Pauwi na kami dahil nga pagabi na naman. Yan ay sisibat na kami guys.
Oo nga.
Yun yung lambat natin guys, yung galon, may galon. Ilalagyan pala natin yan ng galon para alam natin kung saan yung dulo niya. Kaya ayan guys, oh. Yung galon na yan.
Dami puyo kata. Janitor.
Hi guys, nandito na kami sa motor at pauwi na kami guys.
Ito ulit.
<laughs> Tuwang-tuwa yung bata guys. Bye-bye na.
Bye-bye.